Halos 2 dekada nang nakarehistro bilang botante sa lungsod ng Baguio si Nanay Stella. Ngayong tumuntong na siya sa edad na 60, malaking tulong raw ang kanyang pagiging senior citizen para makakuha ng mga benepisyo gaya na lamang ng pagiging prioridad sa May 12 o araw ng eleksyon. Alas 5 pa lang ng umaga, maaari na siyang bumoto kasabay ang iba pang mga senior citizen, buntis at PWDs. Tinatawag itong early voting hours.
Oh, ayos lang diay. Haan ka met nga agra-rush nga ako, at least makapanunot ka o mabaliwan mo niya di decision mo. Ayos lang diay, ma'am.
Ganito rin ang 55 anyos na si Nanay Maureen. Lalo pa't hirap itong makakita, mahihirapan raw siya kung makikipagsabayan pa siya sa mga daragsang mga boboto.
Kahit <laughs> ay, pwede naman po, ma'am, kahit ano po.
Ang hakbang na ito paraan ng COMELEC para mabigyan sila ng mas mahabang oras para makapili ng kanilang iboboto at maiwasan ang siksikan sa mga presinto sa mismong araw ng eleksyon.
Para sa senior citizens, doon po sa ating pregnant women, at saka po yung PWDs. May exclusive na oras para sa inyo para po makapag-vote sa election day, May 12. So that's 5 a.m. to 7 a.m. Pero hindi ibig sabihin na kapag hindi kayo nakaboto sa oras na yon, hindi na kayo makakaboto sa 7 a.m. to 7 p.m. of election day. Pwede pa rin naman, pero pupunta na po kayo sa express lanes o sa priority polling places.
Paalala naman ng COMELEC, alamin ng mas maaga ang sari-sariling voting precinct at kung maaari ay magkaroon na rin ng mga listahan ng mga ibobotong kandidato. Para naman sa mga regular na botante, magsisimula ang pagboto ng alas 7 ng umaga, magtatapos naman ang oras ng pagboto ng alas 7 ng gabi. Vanessa Bugtong, RNG News.